kanina pong alas 7 ng umaga dito po sa may uh, alabang Alabang Pote Road ito pong si Mark ito pong si Mark ay na sa na cellphone dapat ka dito ano makikita ka? dito ito pong si Mark ay na sa ng cellphone. Pagka-snatch po ng cellphone niya na Oppo, na nagkakahalagang 10,000 pesos, siya po ay nakipambuno sa snatcher na may dalda-dalang motor. Nung naagaw po ang cellphone niya, tumakbo po yung tumakbo po yung snatcher abang naagaw naman niya yung susi at tinakbo naman niya yung motor ng snatcher. Yan <laughs> po ang problema ngayon na namin ngayon kung paano po ito. Napakapambihirang kaso po nito dahil ito po ay nangyayari lamang sa TikTok. Nanonood siya ba ng TikTok? Nanonood daw siya ng TikTok. Kaya napanood niya sa TikTok po yung ganitong klase kung paano kumounter sa snatcher. Pagka-snatch po ng cellphone niya, nakipagbuno siya, nakuha naman niya yung susi. Nung nakuha niya yung susi, tumakbo yung snatcher, dala yung cellphone niya. Samantalang siya, sinakyan naman niya yung motor, tinakbo naman niya yung motor, siyempre. Kaya nandito po siya ngayon, nagre-reklamo po siya. Dahil yung cellphone niya, tinakbo ng snatcher, tapos siya naman yung motor, nung snatcher, tinakbo niya dito. <laughs> Kaya ito po, ay, ipapalo ah. Bagamat natatawa po kami pare-pareho, uh, ang aming pong uh, investigator si PCMA sa uh, Torion ay pupunta po sa Bacoor kasi naiwan po yung ID nung pinaghihinalaan niya ng na taga Bacoor. Eh, siya rin po ay taga Cavite, taga Imus. Kaya po tayo nagla-live dito kasi para po ma kita ninyo na yung TikTok pala ay nagkakatotoo minsan. Pagkatapos siyang isnatsan, inuha naman niya yung motor. Habang tumatakbo palayo yung snatcher, tumatakbo din siya palayo sa snatcher dahil dala niya yung motor ng snatcher. Yun lamang po at niulat uh, iniulat po namin ito para po sa kaalaman ng lahat. Salamat po at maganda umaga po sa inyo.